Hello guys! Ang topic naman natin today is para sa mga walang birth certificate sa Philippine Statistics Authority or P S A. Paano nga ba mag-apply ng birth certificate kapag walang record sa P S A? So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba mag-apply ng birth certificate kapag walang record sa Philippine Statistics Authority or P S A? Or kapag pumunta doon, no record yung lumalabas sa system nila? So ang first step po is pumunta sa local civil registrar para mag-file po ng tinatawag na Delayed Registration of Birth. So dito sa aming lugar, narito po ang list of requirements na pinapakomply nila sa applicant. So number one po is yung P S A negative result. So ito po yung no record na lumalabas sa system nila kapag nag-request kayo ng birth certificate. Then number two is baptismal certificate sa simbahan kung saan kayo na-baptize. Then marriage contract kapag married yung applicant, voter certification, um, PhilHealth member data record or yung PhilHealth identification card, mga valid I Ds na allowed sa kanila, yung voters, PhilHealth, Senior I D, U M I D, S S S, L T O driver's license. So take note po na hindi naman lahat kailangang i-comply yung mga I D na ito or yung mga PhilHealth or yung mga voters. Nakadepende pa rin po ito sa local civil registrar kung ano lang po yung i-require nila. Then itong number seven or number eight po yung pinapagawa sa abogado. Yung number seven ang ipapagawa sa abogado kapag yung applicant is nakatira naman mismo sa lugar kung saan siya ipinanganak. Then itong number eight is ipinapagawa naman kapag yung applicant ay nakatira sa ibang lugar at ipinanganak sa ibang lugar. Example, sa Cebu siya ngayon nakatira nung nag-apply ng delayed registration, pero sa Davao pala ito pinanganak. So pwedeng mag-apply ng delayed registration yung applicant doon mismo sa Cebu kung saan siya nakatira at no need na pumunta ng Davao kung saan siya pinanganak dahil allowed naman ang out-of-town delayed registration na tinatawag. Then itong number nine is kapag indigent yung mag-a-apply yung Certificate of Indigency from the barangay. As proof na kapos talaga sa pera yung applicant kung kaya libre na ang pag-process ng delayed registration. Then yung mga ibang requirements dito is optional lang, depende sa kung ano ang kayang i-provide ng applicant at kung ano yung i-require ng taga-local civil registrar. Kasi nga hindi naman lahat ay may record ng baby's book. Hindi rin naman lahat ng applicant ay may re- school record or nakapag-aral.
Then hindi rin naman lahat ng applicant ay voter. So nakadepende na sa local civil registrar kung ano yung i-require sa applicant. So magkano magpa-delayed register? So kapag ang applicant ay hindi naman indigent, ang rate po ngayon dito sa local civil registrar sa aming lugar magpa-delayed register ay four hundred fifty pesos po. Then may additional three hundred fifty pesos po as research fee if out of town registration po yung gagawin as mentioned earlier. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!